Handa ka na ba, Marco?
Opo.
Nasa Rosario na tayo.
Ano, hindi masyadong matagal ang biyahe natin, tama, Marco?
Tama.
Binigyan ka ni Fadovor ng sulat ng pagpapakilala. Si Mister Barrientos ay isang respetado at maunlad na negosyante dito sa Rosario.
Ang pangalang Barrientos, hindi tunog Italiano.
Oo, maliban kay Mister Fadovor, wala namang ibang matagumpay na Italianong negosyante sa buong Argentina.
Hmm.
Sampung araw ang tagal ng biyahe ng karwahe mula dito hanggang Cordoba. Mas kaunti ng Italiano ang makikita mo magmula ngayon.
Kung ganun pala, mas madalang na may makilalang taga-Italia si Marco na pwedeng tumulong sa kanya.
Kahit saan pa sila nagmula, ang tao ay tao palagi. Hindi galing sa lugar ang mabait o masamang puso.
Pero Kapitan, ang pinag-aalala ko ay...
Shut up! Pagdating niyo doon sa Cordoba, makikita niya ang mama niya. Hindi ba tama ako?
Ah, tama! <laughs> Nawala sa isip ko eh. <laughs>
Sige, tama ng kakatawa at maghandang dumaong! Kompleto na ba ang gamit mo, Marco?
Opo, Kapitan.
Ang alam ko, ang bahay ni Mister Barrientos sa Isakayo Avenue malapit sa... Uh, <laughs> Alam mo, Marco, naikot mo na kasi ang Buenos Aires at ang Bahia Blanca, kaya siguradong mahanap mo ang bahay niya. Tama ba ako doon?
Opo, kaya ko yon. Kapitan, sana magkita tayo muli.
Mm. Mm. Mag-iingat ka.
Maraming salamat sa pag-aalaga niyo. Mario!
Ikumusta mo ako sa mama mo?
Ikamusta mo rin ako kay Isabelita sa San Nicolas!
Uy, Marco! Naisahan mo ako dun ah!
Ah, teka, meron ka pa bang pera, Marco?
Opo, meron pa naman ako, Kapitan.
Me, me, meron pa ba?
Sige, paalam!
Sa paglalakbay mo, mag-ingat ka!
Paalam!
Tignan mo, malusog at masigla siyang bata, hindi ba? Urig na batang Genoa siya. Ha? Tama ba, Mario?
Malamang ang susunod mong sasabihin sa akin ay matuto ka sa kanya.
Alam mo na pala eh. Sige, sakay mo na ang kargamento.
Ay ay!
Ano? Ang pakiramdam ko parang bumalik na naman tayo sa Buenos Aires. Excuse po, saan po ang Callao Avenue?
Diretso lang.
Salamat po.
Ito na siguro. Walang tao. Nakapagtataka. Ah, punta tayo doon, Amedeo. Manong, saan po ba ang bahay ni Mister Barrientos?
Ah, hilahin mo ang kampana doon sa pinto.
Salamat! Malamang ay dyan tayo pasakayin, Amedeo. Hmm?
Ikaw ba nagkampana?
Opo, ito ba ang bahay ni Mister Barrientos?
Anong kailangan mo?
Oh, dito pala.
Ang tanong ko sa'yo, anong kailangan mo?
Huh? Uh, galing po ako sa Buenos Aires. May sulat na ipinadala si Mister Fadovor. Huh?
Wala dito si Master.
Ha?
Umalis ang Master ko papuntang Buenos Aires kahapon.
Kahapon lang?
Umalis ka na kung ito lang ang pakay mo.
Papunta po kasi ako sa Cordoba kaya pinapunta ako dito para magpatulong.
Alam ko yon. Nakasulat sa tarheta.
Kung wala si Mister Barrientos, sinong pwedeng kausapin?
Wala dahil umalis nga silang lahat. At walang karwaheng papunta sa Cordoba ngayon. Sige, kunin mo na ang tarheta.
Pero anong...
Kung ako ang tatanungin mo, hindi ko alam kung anong gagawin mo.
Sa, sa taraheta?
Alam ko, pagbalik ni Master, ibibigay ko agad sa kanya tarhetang ito. Maliwanag?
Kailan ba kasi babalik si Mister Barrientos?
Siguro sa isang buwan pa.
Isang buwan?
Ano na ngayon ang gagawin ko?
Wala na akong pakialam doon.
Pakiusap! Tulungan mo naman ako makahanap ng paraan na makapunta sa Cordoba! Gagawin ko ang lahat! Magluluto, mag-aalaga ng kabayo!
Sa tingin ko, bata, hindi pa pwede ang pinapakiusap mo. Sige na, umalis ka na lang kasi dito.
Uh, uh, wala akong lugar na pupuntahan! Wala akong kakilala dito sa Rosario at paubos na rin ang pera ko! Paano na po? Mag-isa na lang ako!
Kung gano'n na sinasabi mo ba ay hanapan kita ng trabaho at hanapan kita ng tirahan?
Pupunta sa Cordoba! Nandun ang mama ko! Nandun siya!
Umalis ka na! Ang kulit mo naman masyado!
Pakiusap lang! Tulungan mo ako makapunta sa Cordoba!
Eh, tumigil ka na!
Ah!
Bata, hindi mo alam kung gaano karaming taong katulad mo ang nanggaling sa Italia ang gusto lumapit sa master ko. Sinasabing wala akong matuluyan at kailangan ko ng trabaho, kakilala ko si ganito. Sa tingin mo may oras sa master ko para sa mga problema nyo? Bumalik ka sa Italia at doon ka magpalimos! Nagpunta sa Argentina para maging pulubi. Wala na ba talagang kahihiyan ng mga Italianong hampas lupa?
Pulubi? Sabi niya, napulubi daw ako. Mm.
Bumalik ka sa Italia at doon ka magpalimos!
Bata, sa Italia ka na lang magpalimos!
Bakit pa kasi ako nagpunta sa Rosario? Dapat kasi hinintay ko na lang ang sulat ni Papa sa Buenos Aires. Ang tanga ko. Sobrang tanga ko talaga. Huh? Tara, Amedeo. Bumalik na tayo sa bayan. Kailangan na nating makahanap ng trabaho.
Ang sarap nun.
<laughs> Sige, babalik tayo ulit.
Mama!
Huh?
Yung bata parang nagugutom. Bigyan mo ng limos. Sige na.
Sandali. Heto. Ah! Ah!
Hoy! Bumalik ka dito!
Mm. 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 Mm.
Manong, pwede mo ba akong bigyan ng trabaho?
Hmm?
Kadarating ko lang mula Buenos Aires. Naghahanap ako ng trabaho. Baka meron dito.
Trabaho ba?
Opo, sanay ako magtrabaho doon pa lang sa Italia.
Italia? Imigrante ka ba?
Hindi.
Pasensya ka na, Totoy, pero hindi talaga kami tumatanggap ng mga batang trabahante sa shop na to.
Pero...
Ha? <laughs> Anak ko ang bata na yan. Pinapayagan ko siya manood dito para matuto. Hindi ordinaryo unggoy mo ah. Siya nga pala, nagugutom ka ba?
Huh?
Hore, magpunta ka nga sa loob ng bahay natin. Maghanap ka ng pagkain para sa batang ito.
Papa!
Ha?
Ah, ah medyo halika na! Manong, pwede ako maghugas ng bote?
<laughs> Nagpapatawa ka ba?
Pwede ba ako magtrabaho sa'yo?
Hmm.
Tigahugas ako dati ng bote sa Genoa.
Marami na kasi kaming tagahugas.
Sige, kung hindi tigahugas, tigamaneho na lang ng karwahe.
Hoy bata, ang plano mo pala ay agawin ang trabaho ko. Ang sama ng ugali mo. Abante!
Pero...
Hoy! Tumabi ka nga dyan!
Ah! Ah! Sige. Kuya, saan ang papuntang Cordoba?
Ha? Cordoba? Ito na ang Cordoba Street.
Ha? Eh, hindi, yung probinsya ba?
<laughs> Maglakad ka lang ng dire-diretso, makakarating ka sa Cordoba pagkatapos ng dalawang buwan.
Salamat.
Seryoso ka?
Opo.
Huh?
Cordoba. Kahit anong mangyari, kahit anong mangyari, pupunta ako sa Cordoba.
Grabe naman! Nakadalawang sulat na sa akin si Linatan eh, hindi ko pa nasasagot. Buti natapos ko na rin ang sulat na ito.
Mga limang araw mo siguro ginawa sulat na yan, oh.
Ngayon ko lang nalaman na mas mahirap palang gumawa ng sulat kumpara sa pag-araro sa isang hektaryang lupa. <laughs> Hintayin mo ako dito sandali.
Hmm? Uh.
Ang mahal naman, siningil ba naman ako ng piso?
Lolo, tama ba? Natatandaan ko sinabi mo sa akin na may nakilala kang bata na may unggoy sa sinakyan mong barko.
Unggoy? Amedyo ang pangalan ng unggoy.
At mahilig siyang umupo sa ulo ng bata. Hindi kaya si Marco ay nandito ngayon sa Rosario at kasama yung unggoy na yon?
Hindi posible. <laughs> Huh?
Huh?
Saan papunta yung dalawa?
Doon.
Babalik ako kagad.
Lolo, baka mali ako. Baka ibang tao yung nakita ko. Ang daldal ko kasi.
Hoy! Marco! Marco Rossi ng Genoa! Marco! Ikaw nga yan, Marco! Ako si Lolo! Ako ito, si Federico, na kasama mo sa barko! <laughs> Marco! Hindi mo ako matandaan. Kasama natin nun sila ni Nata at Nino.
<laughs> Lolo!
Hmm? Marco? Anong problema? Ano na bang nangyari sa'yo? Itigil mo na ang pag-iyak mo. Sige, kumalma ka at sabihin mong nangyari, Marco.
Ang mama ko, hindi ko pa siya nakikita hanggang ngayon.
Ano? Marco?
Dahil wala akong makuha ang trabaho dito sa Rosario at hindi rin ako makakaipon ng pamasahe papuntang Cordoba, kaya nagdesisyon ako maglakad na lang papunta doon.
Lalakarin mo lang papunta doon?
Mm. Lolo, nakalimutan ko dito ka pala nagpunta nung naghiwalay tayo sa Buenos Aires.
Sinabi sa'yo na sa Italia ka raw magpalimos? Napakabastos na sinabi niya.
Hmm. Ah, tama ka, pero hindi naman pwedeng magalit na lang tayo. Ang mas mahalaga ay tulungan natin siya makapunta sa Cordoba ng maayos.
Hmm.
Gusto ko sanang magtrabaho dito sa Rosario.
Kahit makahanap ka ng trabaho, hindi pa rin sapat ang kikitain mong pera.
Tama ka dyan. Alam mo, kahit kami ay nahihirapan maghanap ng trabaho.
Kung ganun pala, maglalakad na lang ako papunta doon.
Wag, hindi posible yon. Pero... Tama, puntahan ng mga Italiano.
Doon sa restaurant? Sa istambayan ng mga Italiano?
Tama ka, mabuti na alala ko bigla.
Cheers! Eksakto ang dating natin. Excuse me, mag-aanunsyo lang.
Marco, ito ang La Estrella de Italia Restaurant. Mahilig umistambay ang mga Italiano dito para hindi sila malumbay.
Lo!
Oy!
Mga kababayan ko, paumanhin sa aking paggambala. Maaari bang makinig kayo sandali sa akin? Ah, ah, ano kasi? Kasi ganito. <coughs> Pagbati sa La Estrella de Italia!
Viva!
Tumawid tayo ng dagat para magpunta rito at lahat tayo ay dumaan sa paghihirap. Pero may bata dito na mula sa Genoa na nagpunta sa Argentina na mag-isa lang siya. Hindi ako magaling magsalita kaya dediretsuhin ko na lang ang mensahe ko. Kanina lang, sa bahay ng isang mayamang pamilya, may nagmalaki sa batang ito at pinagtabuyan siya. Tinulak siya at sinabihan bumalik ka na lang sa Italia at doon ka magpalimos. Bastos naman siya!
Ang baba naman ang tingin niya sa mga Italiano!
Hindi naman siya bumiyahe ng malayo para lang maging isang pulubi. Lolo, ikaw na magpakilala kay Marco.
Hmm? Kasama ko si Marco Rossi sa barko.
Nasaan siya?
Nagpunta ang mama ni Marco dito para magtrabaho sa Argentina, pero nawalan sila ng komunikasyon matapos ang ilang buwan. Nang dumating siya sa Buenos Aires para maghanap, ninakaw lahat ng pera niya.
Huh? Ano nangyari sa atin yun?
Ang batang ito ay umabot hanggang Bahia Blanca para lang hanapin ang mama niya.
Sa katimugan yun ah.
Mm. Doon nalaman niyang mula Buenos Aires ay lumipat na pala sa Cordoba ang mama niya.
Nagpunta na sa Cordoba?
Oo nga.
Mula Bahia Blanca bumalik siya sa Buenos Aires at pagdating sa Rosario ay pinagtabuyan siya na parang pulubi. Ngayon wala na siyang pera. Papaano pa siya maghahanap ngayon? Kasama ko si Marco noon sa immigration ship at napakabutit matulungin na bata siya. Kaya naman gagawin kong lahat para tulungan siyang mahanap niya ang mama niya.
Tama yun! Sige, tulungan natin siya!
Sige. Makinig kayo lahat! Kung talagang gusto niyong tulungan si Marco, mahigit dalawampung Italiano tayong nandito sa La Estrella de Italia. Kung ang bawat isa sa atin ay magbibigay ng dalawang piso, sapat na yon para makapunta siya sa Cordoba.
Ha? Tulong?
Maganda yan.
Yun lang ang gusto kong sabihin. Bilhan natin siya ng ticket sa tren para makapunta siya ng matiwasay sa Cordoba. O sipahin niyo siya palabas dito na para ba siyang Italianong pulubi.
Hindi pwede!
Hindi pwede yan!
Marco, lumapit ka nga sa akin!
Etong dalawang piso, kunin mo! Ang Italiano, nagtutulungan.
Eto, kunin mo.
Idagdag mo na rin to. Pasensya ka na, ito lang oh.
Oh, eto ah! Gamitin mo ito!
Ito, kunin mo.
Tulong ko yan.
Oh, uminom ka muna!
Ang cute ng unggoy! <laughs> Ang cute ng unggoy at ni Marco!
Viva Italia!
Eto, padala ko pera oh!
Sige, kumanta tayong lahat para sumaya naman si Marco!
Para sa'yo to, bata. Kumain ka ng mabuti.
Humihingi ako ng paumanhin sa mga taga-Argentina na itinuring ka na parang pulubi. Heto ang tulong ko.
Paumanhin sa'yo.
Lolo!
Makakapunta na siya sa Cordoba!
Mabuti mo! Ikamusta mo kami sa mama mo, ha?
Eto, lahat ng yan ay sa'yo. <laughs> Mag-iingat ka papunta doon!
Makakalimat, Marco!
Bumalik ka rito kung kailan mo gusto, ha?
Marco!
Salamat! Salamat! Maraming salamat! Ako ay...
Ayos na ayos na. Darating ang araw na ikaw naman ang magbabalik ng kanilang kabutihan sa iyong kapwa. Tahan ang iyak.
Ipagpatuloy mo ang paglalakbay mo, Marco!
Ikumusta mo kami sa mama mo, ha?